Tayo lumabas. Bibili muna ako ng tinapay. Ito yung playground namin, oh. Ayan ang building namin, guys. Ayan ang aming playground. So, lakas ng hangin. Pupunta muna ako bibili ng tinapay bago ako aalis. Punta ako ng kabilang bahay, guys. So, ayan. Punta ako sa kabilang bahay. Pero kailangan ko munang pumuntang bumili ng tinapay, guys. Ayan, ang hangin kasi. <laughs> Kaya ayan yung buhok ko nagtatayuan, guys. Sobrang mahangin po sa labas. Ayan, tignan nyo guys, mahangin talaga. And malamig siya. Kaya naligo ako ng maaga. <laughs> Naligo ako ng maaga para sumabay yung weather sa katawan ko. Kasi medyo mainit, ay malamig, ayan. Ito siya yung aming building, guys. Ayan, oh. Kaya mahangin. Ayan. Dito kasi sa lugar ng amo ko, hindi siya convenience kasi malayo sa, kumbaga, kailangan pang pumunta sa Lai Tsing, Tsuen Wan para makabili ng mga kailangan. Hindi kagaya yung ibang building, pagbaba mo, may bilihan na, may 7-Eleven na, lahat-lahat. Pero pag dito, talagang ano ka, dadayuin mo doon. Ayan. So, ayan yung sinasabi kong, ayan, oh. Guys, ang lamig! Yung ano yung simoy ng hangin. Pero okay lang kasi naligo ako, parang hindi siya gaanong ramdam yung lamig. Ayan, guys. Pero okay yung damit ko kasi ano yan sa loob niyan. Ganyan siya. Maano sa loob niya. Kumbaga warm sa loob niya, guys. Warm sa loob niyan. Ayan, guys. Thank you, everyone.